10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Muling naging makulay at makahulugan ang selebrasyon ng ika-120 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng munisipyo ng Aroroy, matapos isagawa ng lokal na pamahalaan ang ceremonial lights on ng Pasiga sa Aroroy 2023, nitong Biyernes, ika-24 ng Nobyembre, na ginanap sa New Covered Terminal, Barangay Poblacion. Ang seremonya ng pailaw ay pinangunahan ng mismong punong bayan na si Mayor Arturo Virtucio, kasama sina Vice Mayor Val Alonzo at ang asawa nito na si Barangay Syndicate Chairwoman, Naomi Alonzo. Naroon din sa okasyon ang anak ng alkalde na si Engineer Arvin Virtucio, gayon din ang Tourism Department, BFP personnel, at mga iba pang opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan. Matapos ang sabay-sabay na pag-countdown at pag-lights on, napuno ng magaganda at nagniningning na decorative lights ang buong palibot ng lugar, na agad ding sinundan ng 4 na minutong fireworks display, at nasaksihan ng libo-libong mamamayan at turista. Makikita sa loob ng exhibit area ang iba't ibang makukulay na pailaw katulad ng giant cone tree, heart-shaped motif tunnel, rainbow balloons, cherry blossom trees, mga paru-paro, at maraming pang iba. Tampok din sa pailaw ang mini park rides, kung saan maaaring mag-enjoy ang bawat bata sa pagsakay ng mga umiilaw na bumper cars. Bakas ang ngiti sa mukha at ang sayang naramdaman ng bawat tao nang masilayan nila ang maliwanag at makulay na pagbubukas ng kauna-unahang Lights Festival sa probinsya ng Masbate. Ang Pasiga sa Aroroy ay itinuturing din na centerpiece event sa selebrasyon ng ika-120 taong anibersaryo ng nabanggit na bayan. Sa kasagsagan ng aktibidad, inihayag ni Mayor Virtucio ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng mga tumulong at sumuporta upang maisakatuparan at maging matagumpay ang naturang okasyon. Ani ng alkalde sa kanyang mensahe, sa tiwala at pakikiisa ng buong Aroroynon, narating nila ang progresibo at maunlad na bayan, kung kaya't mas sumigla at naging espesyal ang anibersaryo ng kanilang lugar. Ang Pasiga sa Aroroy 2023 ay isa lamang sa mga naging kaganapan sa selebrasyon ng 120th founding anniversary ng munisipyo. Nangako naman ang alkalde na hanggat nasa serbisyo sila, patuloy nila itong gagawin taon-taon upang maging masaya at makulay ang pagdiriwang ng kanilang anibersaryo at ang paparating na Kapaskuhan.
What a beautiful scenery!